Pinag-aaralan ngayon ng National Irrigation Administration ang pagpapatupad ng bagong cropping calendar para sa mga magsasaka. Kaugnay ito ng target ng Kagawaran ng Agrikultura na maging rice sufficient ang Pilipinas pagsapit ng taong twenty twenty-eight. Sa paliwanag sa D Z R H ni Engineer Eduardo Eddie Guillen, Administrator ng N I A, dapat magkaroon ng dalawang pagtatanim sa dry season. Kailangan anyang umpisahan ang pagtatanim sa buwan ng Oktubre kung saan aanihin ito sa buwan ng Pebrero. Pagkatapos ay magtatanim ulit para maani naman ito bago pa sumapit ang wet season. Para maisakatuparan ng plano, sinabi ni Guillen na dapat makarating sa mga magsasaka ang mga tulong mula sa pamahalaan sa tamang oras. Paliwanag ni Guillen, maraming assistance na ibinibigay ang gobyerno sa mga magsasaka pero hindi agad ito nakararating sa kanila.
Kung maiparating natin, ang dami ho natin assistance eh. Meron tayong R C E P, meron tayong National Rice Program, uh, meron pa tayong uh, uh, R F F A, ano po?
Hmm.
Kung maiparating natin ito sa ating mga magsasaka sa tamang oras or bago kami mag-release ng uh, tubig, nasa kanila na itong mga farm assistant, ay sigurado pong maatay nila ito.
Mm.
Tiniyak naman ni Guillen na posible pa rin ng twenty pesos kada kilo ng bigas basta't matiyak lamang na sapat ang supply nito sa bansa. Kumpiyansa si Guillen na tamang diskarte lamang ang kailangan para makamit ang target ng pamahalaan na hindi na mag-aangkat ng bigas sa Pilipinas sa taong twenty twenty-eight. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.